Sa mundo ng showbiz, kilala si McCoy De Leon bilang isang versatile actor na kayang gumanap ng kahit anong role, mula sa bida, kontrabida, hanggang sa mga karakter na may lalim at emosyon. Pero ngayong araw, isang mas personal na role ang mas pinupuri sa kanya, ang pagiging isang mapagmahal na ama. Sa mga larawang kumakalat online, kitang-kita ang kasiyahan at pagkalinga ni McCoy habang nagbabanding sila ng kanyang anak sa isang swimming session. Hindi ito eksena sa teleserye, ito ang tunay na buhay, kung saan si McCoy ay isang hands-on dad na inuuna ang anak bago ang kahit ano paman. Pero pagbalik sa telebisyon, ibang-iba ang karakter na ginagampanan niya. Si McCoy, na kilala sa pangalang David sa FPJ's Batang Quiapo, ay isang lalaking pinalaki ng lungkot, galit, at paghihiganti. Isa siyang anti-hero, mapusok, misteryoso, at minsan ay takot mahalin. Pag may anak ka na, iba yung pagmamahal. Hindi mo maipapaliwanag. Nakakapagod pero sulit. Dalawang magkaibang mundo, isang McCoy na may pusong ama sa totoong buhay, at isang McCoy na may pusong sugatan bilang David sa primetime drama. At sa dalawang papel na ito, iisa lang ang malinaw: totoong tao, totoo ang emosyon, at totoo ang galing. Para sa mga taga-suporta niya, si McCoy De Leon ay hindi lang artista sa harap ng kamera, siya ay isang inspirasyon sa likod nito.